Ay, alas.
Guys, sisimba kami ngayon. Ngayon ang usapan namin, madaling araw.
Patay na patay na ako sa inip eh. Ano mong oras?
Ay!
Kaya pala binigay, para ako madialysis din.
Si Kulot ay nag...
six fifty-seven na.
Si Kulot ay nagpunta din eh, ano, dilim-dilim pa. Makakaalis si El, anong oras na?
Alas siyete.
Ba, paano?
Sobrang tagal na rin gumaya!
Hoy, ako na naman! Ako'y gayak na gayak na, hindi na nga ako naligo.
Hindi na daw naligo eh.
Nagbasa lang yan.
Ay, kulang na lang ay si Kulot ay matulog sa amin. <laughs>
Paano excited?
Patay na patay na.
Akala may banal na banal.
Hoy, hindi na naligo at baka daw maiwanan. <laughs>
Teka lang.
Yung isa naman, may pang-aspang-aspang tinapay, di ba?
Binigay ni Tito Arj ang, ang alat daw, daw, daw. Hmm.
<laughs>
Sayang ang manok. Ang alat daw. Yun pala, ang gusto, ako ang idadialysis. Kaya inihalang muna sa akin ang maalat.
Ay, ba't ka naman sumagpang katakawan mo din?
Hmm, makdo eh.
<laughs>
Ano, ang pangpasing ko?
Kasi baan?
So guys, nandito kami ngayon sa Simbahang Bato. Siyempre kasama sila. Hi guys! Ayan. Ayan, hi! <laughs> Kami po sisimba muna dahil sa daming pinagdaanan ng aming buhay.
Tapos bilhan niyo ako pamaya ng aking tindang espasol.
<laughs> Yan o, may espasol si Kuyang Tinda.
Sabay ganun.
Ayan.
Masarap po ang aming espasol dito.
Uso pala dito ang espasol, no?
May sukli ka pa?
Ayan.
Arinat!
Mayaman na huwara, huwag niyo na kuhanin ng sukla.
<laughs>
Sa upuan, ganyang kataas.
Lalo, buti nga kayo natalbog.
Ayun guys, ngayon lang kami nagkasama-sama at kami sisimba dito sa Simbahang Bato dahil nga sa sobrang daming pagsubok at pinagdadaanan ng aming gr- grupo. Ayan, mag mag-wish muna kami dito at sisimba. Ayan.
Kasama na kayong lahat guys sa paaming panalangin.
Siyempre kasama lahat ng followers, lahat po ng viewers, sa lahat po ng supporters namin guys.
Viewers, lahat ng sumusuporta, nagmamahal. Ayan.
Ayan. Thank you, thank you so much guys. Huwag kayong mag-alala, O F W man kayo, malayo kayo sa Pilipinas, kasama kayo sa prayers namin. Ayan.
Okay na.
So ayan guys, hindi mawala ang picture-picture.
Magaling ka.
Magaling ang photographer.
Hmm. So, patingin nga, anong photographer?
Eh, go na.
Yan po, patuwad-tuwad pa ang photographer. Ah, ah.
Yeah, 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 yeah.
<laughs> First time po ng that, siya po ay Dubawenyo.
First time po ng bag, ng bagong dating galing Dubai.
Siya po ay nag-Dubai, kaya po siya ingangay nakita sa video.
Nguya na nguya.
Ayan. Kambing eh. Ito po ang amaniga. Ayan.
Ang ganda.
Go. Ito yun.
Hi guys!
Hi! Ay, so lumayas ka, lumayas.
<laughs>
Oh, go.
Pinalalayas ako. Saan ako pupunta?
Guys, tapos na, tapos na kami mag-pray guys.
<laughs>
At maya-maya maglolomi kami dito kasi may lumian daw dito.
Ako naman, ako naman.
Libre daw po yun ni Kulot.
Magpi-picture-picture muna sila. Ayan.
Libre po yun ni Kulot.
Oo, dahil bagong uwi siya galing Dubai. Ayan. Kaya po siya inangitim.
Mm. Kaya sobrang itim niya ngayon.
Mainit kasi dun.
Eh, sobrang ano guys.
Mm-mm.
Yan, gagawin ko na rin apat. Maghati na lang kayo para...
Bait naman eh.
Tayo ha. Hati tayo.
Yeah. <laughs> Pasalubong nila kay ano, Espasol, Espasol.
Thank you po, thank you.
Pasalubong.
Thank you.
Thank you po. Guys, bumili na nga rin pala ako ng aking Santo Niño sa aking bahay.
Siyempre guys, uuwi na kami.
Gawa ng tuwing madaling araw ho ako ay dinadalaw ng Balang.
Bumili ka pa, ikaw naman ang maligno.
Ayun, tikba.
Bumili si Kulot, siya naman ang maligno. <laughs> Guys, kami maglalomi muna doon sa pa, doon sa doon sa dulo. At kami gutom na gutom na, hindi kami nag-umagahan guys. So ayan, kami ipauwi na. Tapos na kami magsimba ngayon. Yan.
Ay, bad sa parking.
Magkano?
Ito ako siningi.
Libre lang ha.
So ayan guys, after namin magsimba, dumaan kami din sa Sinsayan daw di umano para kumain.
Meron lang.
Kanya-kanya na kaming order.
Yabang lang ang meron tayo.
Sabi ako din.
Yan, dahil kami ay sadyang gutom na gutom na, nangangatan ng lalamnan ko. Sa, sa, sa gutom dahil hindi kami nag-umagahan. Putlang-putla, tingnan nyo.
Guys, paubos lang aming pagkain.
Ayun.
Ano?
Ano?
Nakita ko kasi may kamamarinate lang ng dalawang dalawa.
Manok.
Eh, kaming dalawa, hindi pa nakain. Yung papat, patapos na silang kumain, kami hindi pa nagsisimula.
Ngayon palang ibabangay.
Ngayon pala ang ibabangay. Abay na po.
Hindi, may ipinasok naman dalawa ay baka inyo na.
Hindi, oo nga, may pinasok naman dalawa, baka yun na nga.
Okay, maghintay ka muna ng isang oras.
Oo. Wait lang, wait lang.
Isang oras ha? Isang oras.
Isang oras pa?
Kain pa daw?
Magsasaing daw ng ubusan ng kanin.
Eh, tayo na lang ang umuwi. Oo. Ari ang bayad ko. Uwi, kukuhanin ko.
<laughs>
Uuna na kami sa inyo.
Bye.
Ay.
Bye!
Malaon ng tapos. Hindi pa natin ng inasal.
Ubus na eh, ate mo. Walang kas walang kaano-ano eh, oh. Walang kapusa sa pusa.
Bagus hindi pa only rice. Diyos. Kala ko'y akin na. Hindi pa.
Baka nga yung iniihaw.
Ay, katal na at akala daw may kanya na.
Ate, matagal pa ho yung amin. Tayo tayong pagkain.
Hmm, langit ang puka eh.
Kinamot. Tina eh.
<laughs> Ayun na guys, ang order nila. Oh. Ano, okay, di ba?
Meeting, tagumpay.
Pinirito pa nga bago ay binangi. Ano? Pinirito nga bago ibang.
Oo.
Para kunwari mainit, maibinangi.
<laughs> Yan, makakakain ka ng marami. Ilang, ilang extra rice?
Makakakain na.
Yan ang toyo.
Lima nga.
Limang extra rice?
Ayoko na.
Kami na,
Hindi kami na inaalok.
guys, kinawa.
Nakakaawa naman kayo.
Buti pa si Kulot, nakakakain ng hindi kami naaalok.
Buti pa si Kulot nakakakain.
Hindi pa kami nakakain ng umagahan.
Di ba sila nakain yan? <laughs> Puro sa ed.
Yung pala huli, huling luto.
Malma si Kulot, hindi na naalala ang beshi eh. Timo, kumain na lang. Ngumuya na nang ngumuya ah.
Wala akong pake sa inyo. Kayo nga unang kumain dyan.
Kahit lusong doon lalamunan ni Kulot, ano nakain tayo.
<laughs> Ah, masarap ang inasal. Uy, pa Diyos eh, oh.
Wala.
Guys, sabi ni Kulot, hindi daw masarap. Pero naka, ano, dalawang rice pa. Magaling si Beshi.
Tinaga ko na. Gutom na gutom ako eh.
Chulugod, oh.
Sinagawa ko na eh.
Sinaga ko na yung gusto gusto.
Sinaga daw, gustong gusto din naman.
<laughs> Huwag mo nga kaming nililinlang, hindi ka tikbalang.
Eh, ano pala ako?
Maligno.
<laughs> Mali lang.
Hindi siya tigbalang, tiyanak siya.
Tiyanak pala.
Guys, kung pwede daw ibalik kung may dugo pa. Buto na lang ang natitira, may dugo pa daw. Magaling si ate.
Kulat, kulat.